Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napaka-interesting na topic, ang pagkakaiba ng Artificial Intelligence o AI at ng mga tao. Marami ang nagtataka kung gaano nga ba kalayo o kalapit ang AI sa pagiging tao. Kaya't samahan ninyo ako, at tuklasin natin ang mga importanteng pagkakaibang ito. Number 1, Intellect at kaalaman. Unang pagkakaiba ng AI at ng tao ay ang intellect at kaalaman. Sa tao, ang tao ay may kakayahan sa mas malalim na pag-intindi at emosyon. Meron tayong tinatawag na self-awareness, o ang kamalayan sa ating sariling pag-iisip at nararamdaman. Dahil dito, kaya nating umintindi ng mas malalalim na konsepto at mag-isip ng malayo. Sa AI, ang AI naman ay natututo lamang mula sa mga datos o impormasyon na itinuro o ipinakain sa kanya. Kaya mabilis ito sa pagproseso ng impormasyon at minsan, mas may accuracy pa kumpara sa tao. Pero, ang limitasyon niya ay kung ano lamang ang nasa data niya. Wala itong sariling pag-iisip. Number 2, kakayahang mag-adapt. Sa tao, ang tao ay may critical thinking. Kaya nating mag-adjust at mag-solve ng mga problema kahit hindi natin ito napag-aralan. Maraming sitwasyon sa buhay na hindi sakto ang instruction o walang malinaw na guide, pero nakakahanap pa rin tayo ng paraan. Sa AI, nakaprogram ito para sundin ang specific na algorithm. Ibig sabihin, may mga sitwasyong kaya niyang masolve ng mabilis, pero limitado siya sa mga naka-preset na instructions. Kung hindi kasama sa algorithm o coding, hindi siya makakakilos. Number 3, emosyon at empatiya. Isang malaking pagkakaiba ng tao at AI ay ang pagkakaroon ng emosyon at empatiya. Bilang tao, meron tayong emosyon at moralidad, kaya nating mag-empatya o makiramay sa nararamdaman ng iba. Ang ating mga damdamin ay malalim at totoo, may kasamang mga alaala at kultura na nagiging basehan natin sa pagdedesisyon. Ang AI ay hindi talaga nakararamdam ng emosyon, kahit may mga system na kaya nilang isimulate ito. Ang reaksyon ng AI ay batay lang sa kanyang data at programming, kaya hindi siya makakagawa ng tunay na emosyonal o moral na desisyon. Number 4, kakayahang magbago at magsarili. Ang tao ay may free will o kalayaan sa pagpapasya. Kaya natin magbago ng pananaw, magdesisyon para sa sarili, at pumili ng landas kahit walang external na instruction.
Ito ang nagpapakomplikado sa mga tao. Ang AI naman ay walang free will. Gumagalaw ito ayon sa coding o programming. Kung walang instruction sa kanya, hindi siya basta-basta makakagawa ng sariling desisyon. Siya ay isang tool na may limitasyon sa mga gawain. Number 5, kakayahang mag-imbento at mag-imagine. Ang tao ay likas na malikhain. Kaya nating mag-imagine ng mga bagay na wala pang basehan. Kayang lumikha ng bagong ideya at bumuo ng kwento o konsepto mula sa ating imahinasyon. Creativity ang isa sa pinaka-espesyal na aspeto ng pagiging tao. Ang AI naman ay kayang mag-generate ng mga pattern at makita ang mga bagay na hindi natin agad nakikita mula sa data. Ngunit wala itong kakayahan para sa orihinal na imahinasyon o paglikha ng isang bagay na tunay na bago, dahil limitado siya sa kung ano ang nasa data at programming niya. At ayan ang ilan sa mga pangunahing pagkakaiba ng tao at AI. Sa madaling salita, ang AI ay isang makapangyarihang tool para mapabilis ang mga trabaho at analysis, pero ang tao ang may tunay na kakayahan sa paglikha, pagpapasya, at pag-unawa na may kasamang emosyon at kamalayan. Kung gusto ninyo ng ganitong content, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Comment na rin kung may mga tanong kayo o mga topic na gusto nyong i-cover natin sa susunod. Salamat sa panunood, at hanggang sa muli.